What's up mga idol, this is Legendary TV. So for today's video, so ano nga bang yung ginagamit natin pang maintain or ginagamit ko dito panlinis sa mga spoke na kinakalawang mga lods. So ayan, kung napapansin nyo may kalawang yan. Gusto ko lang ipakita sa inyo na may kalawang yung spoke natin. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano natin linisin to or ano yung ginagamit ko panlinis dito. So ayan mga lodi, no? Ito po yung ginagamit ko panlinis sa aking kinakalawang na Yaguso spoke. Ayan, no? Guwapo Rust Remover. So pantanggal ng mga kalawang. Ayan. Ayan, pantanggal ng mga kalawang mga lods. Ayan, no? Guwapo Rust Remover. So ngayon, i-apply natin dito sa ating rims na kinakalawang. Pakita ko sa inyo ha, yung rims natin na kinakalawang. So ayan, no? Ayan mga lodi, mapapansin nyo. So, ayan. So, kinakalawang siya. Ngayon, lilinisin natin gamit ang rust remover na to. So, tara mga lods, samahan nyo ako. So, yun mga lodi, no? Ang tamang paggamit dito mga lods ay gumamit tayo ng malinis na tela. Ayan. Tapos, ibabad po natin dito sa mga spoke na may kalawang. Ayan. So, punasan na po natin. Para maglambot yung kalawang mga lods, babad po muna natin siya ng mga ilang minuto po. Ayan. Hanggang sa lumambot po yung mga kalawang dito sa spoke natin. So, ayan. Apply lang natin mga lods kasi lalambot yung mga kalawang para mamaya pupunasan na lang natin. So, kabilang side lang muna yung lilinisin natin mga lodi. Ayan, kabilang side muna linisin natin. Babad lang po natin yan para lumambot yung mga kalawang na to.
50 lang balot.
So, tiyagaan lang talaga mga lods, no? Para makatipid tayo. So, ito mga lods, after natin babad. So, mga 3 to 5 minutes, binabad natin. So, ngayon, gagamitan natin ng malinis na tela para makita po natin. Yan, ito yung tela na gagamitin natin mga lods. Tingnan natin kung malinisan, kung nalinisan or natanggal natin yung mga kalawang. So, ito yung side na to, yung kabilang spoke. Yan, ito lang yung ibabaw yung nilagyan natin. Ayan. So, tara mga lods, tingnan natin. So, tiyaga lang talaga mga lodi, no? Para makatipid lang tayo.
So, balik kintab na mga lodi yung ating spoke. Ayan. Bumabalik na yung kintab ng spoke natin. Kasi natanggal yung mga kalawang. So, stainless din to. Ayan. Yagosu spoke, parang chrome lang siya mga lodi na kinakalawang lang po siya. Pero, pag naman nalinisan natin ay bumabalik naman yung kanyang kintab. So, babad lang natin. Yan ang tamang procedure. Babad lang natin mga lodi. Para mas effective yung rust remover natin. Guwapo rust remover natin. So, ayan mga lodi. Tapos na natin linis. Pakita ko sa inyo yung natanggal na kalawang. Ayan o. Kita ba? Ayan. Malinis na siya ulit. Kumikintab na siya. Ayan o. Itong part na to. Ayan. Ayan. So, malinis na. Halos kumikintab na po siya ulit. Ayan o. So, natanggal na yung mga kalawang-kalawang sa spoke natin. Ito oh. Ayan. Kung napapansin nyo mga lodi, ayan o. Parang bago lang ulit. So, kanina sobrang kalawang. Gaya nito. Ito na yan. Pakita ko sa inyo mga lods yung tsura ng kalawang kanina. Ayan o. Ayan o. Yung kalawang. Ito. Yan. Kinakalawang siya. So, bali hindi pa natin to na-applyan. So, ito pa lang yung kabila niya. Yung nilagyan natin. Ayan yung ito. So, yun mga lods. Sana nakatulong tong video na to. So, kung gusto nyo po ng ganito mga lodi, ng ating rust remover, so check out nyo na po yan sa ating yellow basket. So, yun mga lodi. Maraming salamat po. Ride safe.